Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Sibilyan Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagsisimula, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na sumusubaybay at tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre pinasasalamatan din po natin ano, maging ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nakasubaybay at tumutupo, uh, tumutupo tuloy, tumututok pala, tumutupo. Tumututok dito sa ating programa at nag-aabang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at maging sa ating mga bagong mga subscribers, maraming maraming salamat po. At syempre pinasasalamatan din po natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Tulad po ng sinasabi po ng iyong lingkod, sana po sa lahat ng mga kababayan natin na makakapanood ng video ito, sana po ay huwag kayo mag-ads. Ah, mag-ads tuloy. O, ano na nababanggit ko? Mag-ads tuloy. Huwag po kayo mag-skip ng ads. Ah, nang sa ganun po kayo po ay makatulong dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa araw po ito, mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan ho natin itong sinabi ho ni Remulla na kung saan sinabi ni Remulla na may posibilidad daw di umano na maklear si dating Leila de Lima sa natitira pa nitong kaso. Ayon po yan kay Remulla, mga kababayan, ha? Ha? Dahil sa loob ng anim na taon daw sa masusing pagsasaliksik at pag-aaral ng korte tungkol sa mga kaso na isinampa laban kay Leila de Lima na noong panahon na yon si Digong pa ang pangulo ng ating bansa, napatunayan nila na ang lahat ng uh, ikinaso kay Leila de Lima ay mga gawa-gawa lamang ng mga tauhan ni Duterte at ng dating administrasyon, na kung saan walang sapat na batayan o ebidensya. Na ayon pa sa korte na humahawak sa kaso ni dating Senador Leila de Lima, gumagawa ng paraan ang dating administrasyon ni Duterte na maipakulong si De Lima para hindi maipagpatuloy ni De Lima ang kanyang pag-iimbestiga tungkol sa Davao Death Squad ni Digongyo at ang paglulumabis nito bilang Pangulo ng ating bansa.
Isa din sa nakikita ng korte na kaya sinikap ng dating administrasyon na maipakulong si De Lima upang mapigilan si De Lima sa kanyang pang-aatake kay Duterte dahil kini-question nito ang mga nagaganap na extrajudicial killings gamit ang war on drugs ni Duterte na punong-puno ng pang-aabuso sa karapatan ng mga Pilipino. Kung maalala po ninyo, mga minamahal kong mga kababayan, gamit ang kapangyarihan ni Digongyo, nagawa niyang kontrolin maging ang ating saligang batas na kung saan tinanggalan niya ito ng kapangyarihang litisin o magbaba ng kaso para sa mga pulis na umabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Sa katunayan, noong mga panahon ni Digongyo, gamit ang kanyang kapangyarihan, nagmistulang bulag, bingi, pipi o inutil ang ating mga ahensya na dapat sanay magbibigay proteksyon sa ating mga kababayan mula sa isang pangulong berdugo o mamamatay tao, isang kriminal na walang awa kung magpapatay, may kasalanan man o wala. Dahil sa mga pang-aabuso ni Duterte, naglakas loob po si De Lima na ipaglaban ang karapatan ng ating mga kababayan. Nang sa ganun, makamit nila ang hustisya. Nang sa ganun, mapanagot ang mga pulis na naglumabis sa kanilang kapangyarihan o otoridad. Ngunit, makalipas po ang mahigit anim na taon na pagtitiis ni Senador Leila de Lima sa bilangguan. Sa wakas po, pinahintulutan na ng Muntinlupa Regional Trial Court o R T C Branch two hundred six ang kanyang motion for reconsideration para sa pansamantalang kalayaan. Marami ang nagtataka, bakit daw nakalaya si De Lima? At papaanong napagbigyan siyang makapiyansa na kung saan tinanggap ng korte ang inihain niyang motion for reconsideration. Para malinawan po tayo at mabuksan ang ating mga mata at puso't isipan, ito po ang dahilan. Ayon po sa korte na humahawak sa kaso ni De Lima, walang sapat na ebidensya upang matiyak ang patuloy na pagkakakulong ni dating Senador Leila de Lima. Uulitin ko po mga kababayan, madiin ang sinabi ng korte, There is not enough evidence to justify De Lima's continued imprisonment. Dahil sa mga pangyayaring ito, mga minamahal kong mga kababayan, lumabas na po ang katotohanan. Katotohanan na maghahayag ng mga kasamaan, kasakiman, kawalangyaan, kahayupan, katarantaduan, at higit sa lahat, yung kademonyuhan ni Duterte. Sa totoo lang po mga kababayan, marami ang natutuwa dahil hindi na hawak sa liig ni Duterte ang hukuman at maging ang mga ahensya na mayroon po tayo sa bansang ito. Nagpapatunay lamang po ito mga minamahal kong mga kababayan na kung saan dahil hindi na hinahawakan sa liig ng ating Pangulo o ni Bongbong Marcos sa liig ang ating namumunong uh, mahistrado, maging ng mga iba pang mga ahensya na meron po tayo sa bansang ito, nagkakaroon na po ng boses at lakas ng loob ang ating mga kababayang Pilipino na magtiwalang muli sa gobyerno. Gobyerno na binaboy ng dating Pangulo na ang pag-uugali ay maihahambing natin sa ugali ng mga bandido. Isang bandido na walang awa, isang bandido na masahol pa ang pag-uugali sa literal na demonyo. Sa nakikita ko po mga minamahal kong mga kababayan, kung ang ating Pangulo ay tumulad sa magaspang na pag-uugali ni Digongyo, malamang po ang ating bansang ito ay hindi pa rin makakalaya sa malarebeldeng pamumuno. Napakasarap pong pagmasdan mga minamahal ko mga kababayan o isipin na sa administrasyon ni Marcos may lakas na ng loob o may boses na at matapang na ang ating mga ahensya tulad ng Human Rights Ombudsman maging ang D O J na sabihin ang katotohanan. Napakasarap pagmasdan na ang ating Pangulo ay hindi na humihigit sa mga batas na ipinatutupad ng bansang ito. Napakagaling o nakakatuwang pagmasdan ng ating Pangulo na hindi inaabuso ang kanyang kapangyarihan. Napakasarap magkaroon ng isang Pangulo na hindi konsentidor, lalong-lalo na sa mga kaalyado niyang ang iba eh, kaya lang nakipagkaalyado sa kanya eh para magnakaw. Pero buti na lang, tulad ng sinabi ko, hindi siya konsentidor. Ba't ko po nasabi yun? Kasi kung si Bongbong Marcos ay katulad ni Duterte, gamit ang kanyang kapangyarihan, kaya niyang hawakan sa liig lahat ng ahensya ng bansang ito para patuloy pa rin si Sarang makapagnakaw ng bilyong-bilyong pera sa kaban ng ating bansa.
Diba? Kita niyo naman po mga minamahal ko mga kababayan, sumang-ayon po si Marcos sa resolusyon na pinatupad ng Kamara na tanggalan ng confidential fund si Sara. Kasi maging siya hindi sang-ayon sa pagsisinungaling at pagnanakaw ng kanyang vice presidente na si Sara Duterte. Dahil may prinsipyo po siya at paggalang sa mga tao na naniniwala sa kanyang kakayahan bilang pangulo ng ating bansa. Alam ko po na isa din si Bongbong Marcos na natutuwa sa paglaya ngayon ni Leila de Lima. Kaya nga hindi niya ginamit ang kanyang kapangyarihan para impluwensyahan ang hukuman na humahawak sa kaso ni Leila de Lima dahil alam niya at naniniwala siya na hindi totoo ang mga kaso na isinampa laban kay Leila de Lima. Sa totoo lang po mga minamahal ko mga kababayan, pinatunayan din po yan ni Remulla na kung saan tulad nga po ng aking nabanggit kanina, sinabi ni Remulla na may posibilidad na maklear si dating Senadora Leila de Lima sa natitira pa niyang kaso. Sa tingin niyo, ba't niya nasabi yun? Kasi alam niya, alam niya sa sarili niya na gawa-gawa lamang yun nila Digongyo na nanakot at nagbayad ng mga bulaang saksi. Mga bulaang saksi na kalahi ni Judas Iscariote. Nakamukha naman po ni Duterte na mukhang tae. Kumuha si Duterte ng mga bilanggong saksi na walang bait sa kanilang mga sarili kapalit ho ng money ni Duterte. Kaya hindi na imposible na magagawa nilang magsinungaling bilang saksi. Kaya nga sila nasa bilangguan dahil sila yung mga taong wala nang silbi sa bansa na ito sapagkat sa kanilang pagiging masamang tae. Pero okay lang mga minamahal ko mga kababayan, dahil ayon nga sa ating mga minamahal na taga-subaybay ng programang ito, eh tila kinakarma na daw si Duterte. At natitiyak ko rin mga minamahal ko mga kababayan, napakarami po niyang haharaping kaso sa korte, eh lalong-lalo na po sa I C C. Yan kasi, napakamamamatay tao mo kasi Duterte. Tapos ang kapal pa ng apog mong tumanggi na ikaw nga ang leader ngayon ng mga rebelde. Kahit anong gawin mong tanggi, Duterte, lumalabas pa rin sa kilos at pananalita mo na isa kang N P A. Akala mo hindi namin alam na kasabwat mo yung mga inchik na Coast Guard na umaatake at nambubuli sa mga kababayan naming aping-api, sa mga Chino na iyong mga kakampi.
o kalahi. Kala mo hindi namin alam? Sinasadya mo yun. Para pag nagkagulo, nagkagera, matatabunan yung kaso mo. Mawawala ngayon yung kaso mo. Mawawala ngayon sa usapin yung mga ginawa mong kahayupan sa bansang ito. Kaya kinakausap mo yung presidente ng China na sadyain ng mga Chinese Coast Guard na apihin, ha, kutyain, abusuhin ang mga kababayan naming uh, Philippine Coast Guard nang sa ganon magkaroon ng gera. Nang sa ganon magkagulo ang bansang ito. Para ikaw ay makaligtas. Nang sa ganon, ikaw ay free na naman gumawa ng kasamaan. Isa kang traidor. Dapat sa'yo Duterte, tinitirador. Ang kapal ng mukha mong magtraidor, eh binenta mo pa yung lupa ng ating bansa. Lupa sa West Philippine Sea. Eh binintang mo pa sa ibang mga tao para lang sabihin na isa kang mabuti. Eh ikaw tong nakatanggap ng bayad mula sa mga Chinese. Dahil sabi nila, ikaw daw talaga ang lumapit sa mga Tsekwa para maibenta ang Scarborough Shoal. Isa kang tokmol. Sa tingin mo ba, wala kang magiging problema? Mayroon do tae dahil sisingilin ka ng korte sa iyong pagiging salbahe. Nagiinarte kang inosente at kakampi ka ng mabuti. Hoy Dotae, bistado ka na. Alam na namin ang estilo mo at diskarte. Sa totoo lang po mga minamahal kong mga kababayan, nung hindi pa po nakakalaya si Leila de Lima, medyo kampante pa ho itong si Duterte at medyo kayang-kaya pa niyang ngumiti. Pero nung isa-isa na po na napapatunayan ng ating mga kababayan ang katotohanan at lumilitaw ang kasamaan nitong ni Duterte at lalong-lalo na ho ngayon na nasa labas na si Leila de Lima, hindi na po alam ni Duterte ang gagawin niya kung saan siya pupunta. Hindi na alam ni Duterte kung paano pa niya sasanggain yung kanyang mga kasinungalingan. Kaya nga po, nakikita ko na ho na ang magbabayad ho at magdurusa sa lahat ng kanyang mga kasamaan ay yung buong pamilya niya. Na kung saan kahit kailan ay isusumpa ho ng buong bansang ito dahil sa kanilang kasamaan. Yan po ang katotohanan mga minamahal kong mga kababayan. Takot na takot na ho si Duterte. Ewan ko po kung ano nang mangyayari at anong gag baka magbigti na lang ho bigla itong si Duterte na kung saan dahil ayaw niyang makulong, ayaw niyang maharap sa kahihiyan, baka ho magpatiwakal na lang to ng sarili niya. Kumbaga yan yung ugali ng mga <laughs> taong guilty sa laki ng kanilang mga nagawang kasalanan sa bansang ito.
Diba? Malapit na rin ho mapatunayan na ang talaga ho na nagbenta ng mga lupa sa West Philippine Sea ay si Duterte. Kaya nga po sinisikap nilang manatili sa kapangyarihan nang sa ganun, unti-unti po nilang mapapasok ang lahat ng mga Chinese na gusto pong sumakop sa bansang ito. Gusto nilang manatili sa bansang ito sa isang napakataas na kapangyarihan para ho matupad po ang plano ng China sa bansang ito na masakop nila. Kaya nga po, hindi ho pumapayag si Duterte na hindi sila ang manatili dahil sa tingin ko ho may kontrata na ho yan. Papapasukin ni Duterte lahat ng mga Chinese dito, pag-aasawahin ng mga Pilipina o Pilipino nang sa ganon, ang bansang ito ay maging probinsya na nga ng China. Kaya kailangan nilang manatili sa posisyon o sa pinakamataas na posisyon para matupad yung usapan nila na yon. Kaya nga po binenta, kaya nga po umutang ng sobrang napakalaki si Duterte sa China na trilyon-trilyon, sapagkat ang magiging kabayaran po nun, maliban sa pera, ay yung magiging uh, o masasakop tayo ng bansang China. Yan po yung diskarte ni Duterte ngayon o nila. Lahat po ng mga maka-China. Yan po yung kanilang, uh, kaya ho nagtutulungan sila na mapunta sa kanila o mapunta sa kanila yung kapangyarihan nang sa ganun, magpatuloy ho yung kanilang usapin patungkol ho sa plano nilang maging probinsya na lamang ang bansang ito ng China. Nang sa ganun, ay hindi na ho tayo maging kaalyado pa ng U S na matagal nang naging kaibigan ng bansang ito, na kung saan tumulong po sa atin para po tayo ay makalaya sa pang-aapi ng mga mananakop noon o ng mga Kastila. Kastila na sinasabi ni Robin Padilla na kalahi din niya. Na ngayon naman sinasabi niya kalahi din daw niya yung Tsekwa. Ewan ko, baka sa susunod kung ano-ano na naman mga bansa o, la, o lahi ng mga bansa ang sasabihin ni Robin Padilla na kalahi din niya. Nalilito na ho ako dito. Baka sa susunod sabihin nito pati avatar kalahi na rin niya. Muli po, sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.